Mhm. Pahabol na aberya. Sugo nagbuak siak si Balmon.
Jesus ko Ginoo.
Ay kay ayo kay nipsa kay kanang kanang bulto kay ba kay dagko kay.
Yan.
Yan, morning mga boss. Tuloy pa tayong ano po, magawa ng mga tagging para sa katay natin na uh, today. Mga mahigit uh, fifty heads yung kakatayin today mga boss. Or uh, forty lang kung di na makaya sa hapon. Kinabukasan na lang yung sampu. Pero hopefully makaya. Yung pinaka-early natin na salang na belly po. June uh, fourteen. Bispira sa ano po, Luway. Yung mga kasama natin doon sa ano na sa ano po. Start na silang magkatay. Pero kasi tayong uh, eleven heads po today. Na bukas po yung uh, fifty na heads. So, tuloy pa rin. Ito na yung uh, ano po, araw na magiging laspag talaga. Pero laspag na po tayo nakarang araw pa. Salamat naman sa Diyos at uh, maraming nagtiwala sa El Lechoneros mga boss. Although meron tayong mga kunting sablay, pero andyan pa rin sila po talagang uh, sumuporta sa ating uh, lechon business. So, maraming maraming salamat po, lalo na sa Panginoon, sa mga grasya, mga biyayang ano po, binigay. Yan, may aberya pa tayo sa griller mga boss. Balik yung mga sprocket kaya naayusin pa. Medyo ano, lo, may ano, siguro exhausted na. Kaya buti na lang ngayon pa para ma-fix pa mga boss, boss Kaki. Loy, squidog sprocket. Squidog sprocket ito. Sprocket ang balik. May lang gani karon pa so ugma na mura. Sprocket ang balik nga putol sa kuan. Griller. Ay kuan ni Alan. Mhm. Pahabol na aberya. Ito isa kakarating lang po ni Congressman sa Bohol. Congressman ng uh, taga Gensan po. Siya yung umorder dyan. So ayan, panaikot pa rin dahil hindi pa naayos yung griller mga boss.
Ayan. Katapos ng pagkatay ng dalawampu mga boss. So, pagbalik na naman mamaya. Bili muna ako ng mga ano po, seasoning. Uh, kailanganin natin mamaya. At saka, okay, papaniod to na rin mo talaga. Pabalik natin, magkatay pa tayo mga boss.
Pumutol tong pumutol tong mga tao ito tanong ko ito dapita.
Asa?
Ito tong ila ka Wilson dapit.
Ito mo na ba rin magamit? Meron na tayong five heads. Sila na yung bahalang magsalang, baka matagalan tayo. Yan.
Mga bag-o nga kadena.
Prepare na sa mga ricados mga boss. Tsaka naikot na rin pero may konting-konting problema lang sa ating mga chain mga boss. Hindi fit doon sa sprocket ng ating geared motor. Kaya may uh, ilang-ilang ano po dyan, ilang patalon-talon.
Yeah.
Pero try na ayusin bukas or mamaya.
Mamaya.
Hmm.
Laki na ng ulo ko. Lamba gani. Ubos.
Okay, tapos na magkatay ngayong hapon mga boss. Pero meron pa akong labing walo nakakatayin. Labing walo pala yung kulang mga boss. Asikaso muna namin yung mga rekado dahil bandang alas otso, start na rin kami magsara. Gumamit na rin kami ng ano po, yung mga drum namin. Yung dalawang drum na kulay asol. Na ano po, na bumili kami ng bloke ng yelo. Dahil sampo sa mga baboy natin is yan, napalamig na ng ano po, yelo mga boss.
Ito na
So, labing walo yung kulang. Pero labing apat lang siguro yung kakatayin dahil sa afternoon pa naman yung apat.
ito na yung hatay
Para hindi gaano mabigat mamaya. Uh, hopefully, matapos kami ng bandang alas
Katoy.
onse to alas dose media.
Ano ka sudlay ko unsa na ka?
Para makatulog pa ako.
Karera. Pila pa na?
Maaga tayo mag-start bukas, alas uh, kwatro pa lang.
Hindi say.
Kailangan namin maglingas. Dahil uh, tatlong batch yung ating litson, saka malayo mga boss. So, kailangan namin agahan yung mga delivery na alas nuwebe. Kailangan eight thirty makatakbo na.
Sakto na rin.
Dahil isang bagsak lang po yung dalawampu mga boss, isang area. Danoy ha?
Hmm. Ayos daw, ayos, ayos.
Patras sabi na yung dry cab. Yan, additional yellow mga boss.
Yun.
Yunad. Sa si Ika nagkasapot-sampot naman eh. Kapoy na yun sa kay dilataay, tinae ba? <laughs> Kapoy na kisag nilapwa ay tinae. Kay Ikap kasi yan ano mga boss. Laman loob. Siya yung in charge dyan. Yan, kulo. Prito. Yun. Dalawang...
Lubot-lubot ikaw ko reklamo. Tar. Kalubot-lubot.
Ang bili ba pag i-pick up?
Sangkatutak na tanglad.
Sira kahit laman.
Mahigit uh, thirty kilos yan the other day mga boss. Ah. Pagod na si Ikap.
Big man sinado.
Hmm?
Big man sinado.
Si Engineer Reformina. Yan. Mga drum na yan. Yung isa may load, mayroon po.
Kalokalek.
Sunod na nga baboy, uban na kay. So, nagbuwak siyak si Balmon.
Jesus ko Ginoo.
Ay kay ayo kay nipsa kay kanang kanang bulto kay ba kay dagko kay.
Yan.
Buak siyak. Another. Mm. Puno na kasi yung puno na kasi yung freezer. Boss, nakapaway na itong mapuhon, boss.
Oh.
Boss, ha?
Di na pahuway kay kinahanglan nato order kanunay.
Hindi ba, nani nga trabaho ba?
Ah, oo.
Kasi hindi talaga talagang mahirap ganito mga boss pagka uh, consecutive days, three or four to four consecutive days, no?
Para relax relax gamay.
Mahirap kapag uh, salo namin lahat yung gawain mga boss.
Walang mahirap.
Ha?
Walang mahirap.
Mahirap pero masarap. Ha?
Yan ang mahirap.
Mahirap pero masarap
Yan ang mahirap. Ang masarap.
na maligaya after. Pero hindi naman araw-araw ganito po. Ano naman, uh, season na lang. Kaya ayos lang. Di ba, Kab?
Oo.
Ha? Easy to.
Kuman nga paldo.
So, yan.
Pahiwa na natin nga
Mga Ricardo po. Inaayos na. Yan. Ush, sus, sus, sus. Boss! Sudan ron, boss! Sudan.
Ah, minodong chicken kasi si Ikam gutom.
Ah, uh, minudo, minudo, minudong chicken daw.
Tangige, ni tangige bagong kuha to.
Tangige, tangige.
Tangige bagong kuha to kaniya.
Tangi tangi.
Okay, okay. Ayan, hapon na na mga boss. Dahil uh, few minutes mag-start ng magtahi. Meron pa kaming inintay na baboy. Boss Abner. Kulang pa kasi yung baboy natin mga boss. Lalo na sa mga uh, ano po, small size.
Yan, tapos na namin mga boss. Si uwian na po yung kasama namin. Uh, almost fifty heads yung ating na tuhog ngayon, yung gabi. Alas dose twenty na pala mga boss. Hintay pa namin si Ikap matapos sa laman loob. Yan, si Chris lang saka si Ikap dyan mga boss. Kailangan uh, alas kwatro ng madaling araw. Dito na kami lahat para bandang four thirty maglingas na. Salang by five P, five A M mga boss. Panuot ka? Panuot ka? Natusod lagi, naik ko na to haplas. Di ka panutot nga ganyan ra kasi hukas-hukas diya. <laughs> Panuot di mo ayaw niya. <laughs> Ayan mga boss, uh, patuloy pa rin tayo bukas. Uh, ano po? Uh, <laughs> ito na po yung big day bukas mga boss. Pang-apat na big day. So, salamat sa Diyos at uh, dito pa rin tayo mga boss, pati yung mga kasamahan natin. Todo ano po, sipag sa mga gawain dito para maging success yung operation mga boss. Hopefully, magiging success tayo bukas. Medyo malayo yung delivery pero kakayanin mga boss. So hanggang dito na lamang po sa araw nito at isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!